The Daily Brad Devotions. Today's Reflection with Pastor Jeff Eliscupidez.
Ayan, masayang masaya ating mga taga-subaybay. Alam nyo po, dito sa Daily Brad, ito yung lagi nating sinasabi lang dito. Daily dose of inspiration. And hopefully, for the past 4 years, na-inspire po tayo, no? Kasi po, ang salita ng Diyos ay para po sa ating spiritual na pangangailangan. So, yung pagkain po, para po yan sa temporal, para dito sa physical, pero po yung salita ng Diyos, para po yan sa spiritual natin at eternal. Kaya po, napakahalaga na lagi tayong nakatune in. Sa unang Tesalonica 5:18, ang sabi po rito, at magpasalamat kayo kahit ano ang mangyari. Bakit? Dahil ito ang kalooban ng Diyos para sa inyo na mga na kay Kristo. Alam niyo po, itong verse na to, mahirap tong lunukin, ano, Brad Ted at Cha? Kasi give thanks in all circumstances. Madalas tayo nagpapasalamat pag may magandang nangyari, may bonus ngayong Pasko, may nabili kang bagong gadget, ay salamat, nakabili, ay salamat. Okay naman po yan na magpasalamat sa magagandang bagay. Pero paano po pag hindi maganda ang nangyari? Paano po ba yon? Kaya po ito, may premise po rito sa inyo na na kay Kristo. Ibig sabihin po, pag meron kang relasyon kay Jesus, ano man ang mangyari sa inyong buhay, sa iyong circumstances, ay inilaan mo na na, Lord, you are in full control. Maaring may karamdaman ako ngayon, pero dahil dito, Lord, mas lumapit ako sa'yo. Dahil dito, na-slow down ako. Nung wala akong karamdaman, halos Monday to Sunday, naghahanap buhay ako. Even yung aking hobby, ginagawa kong negosyo. Alam niyo yon, yung parang wala na tayong sawa sa kumita ng pera. Pero nung nagkasakit ka, medyo na-slow down ka, nag-isip-isip ka, okay, kailangan pala na magkaroon tayo ng spiritual na relasyon din sa Diyos. So meron po mga pagkakataon na may nangyari na seemingly hindi maganda, hindi na close yung deal. Lord, salamat po dahil ako'y may negosyo, hindi man natuloy yung deal, alam ko ikaw ay in control. So, yung po yung sinasabi ng verse na to, hindi yung matutuwa ka dahil may cancer ka, hindi yung yay, wala akong trabaho, hindi po ganon. Magpapasalamat daw tayo dahil alam natin na ikaw ay hindi pababayaan ng iyong Ama sa langit. Na pagka po tayo may relasyon sa Diyos, alam mo at alam ng Diyos kung ano ang best for you. Minsan di natin alam kung ano yung best sa atin, pero ano man ang kahinatnan ng mga pangyayari dito sa lupa, yan ay itinalaga ng Diyos upang mapasalamatan natin siya sa huli. Kaya po again, ang panalangin ko lang sa inyo, ano man ang sitwasyon mo ngayon, nasa baba ka, nasa taas ka, nasa gitna ka, always give thanks in all circumstances. Dahil at the end of the day, God is in control and God loves you and me. Amen? Unang Tesalonica 5:18, at magpasalamat kayo kahit ano ang mangyari dahil ito ang kalooban ng Diyos para sa inyo na mga na kay Kristo Jesus. Tayo po'y manalangin. Panginoon, salamat po sa mga pagkakataon na meron kami. Salamat, Lord, dahil itong mga circumstances sa buhay namin ay temporary lamang. May naghihintay sa amin na eternal. Kaya Lord, habang nandito kami sa lupa, maraming mga unforeseen circumstances, maraming uncontrollable issues sa buhay. Magpapasalamat na lang kami, Lord, dahil alam namin Kami ay nakipag-isa sa iyo, kami ay under your lordship, under your protection, under your kingship. Kaya kami, Lord, nagpapasalamat na lang kami dahil kami ay may Diyos na in control at Diyos na mapagmahal. Kaya Lord, salamat sa mga pangyayari sa buhay namin dahil alam namin all things will eventually work for good sa mga tao nagmamahal sa iyo. Sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen. Amen.
The Daily Brad Devotions. Today's Reflection with Pastor Jeff Eliscupidez.